Good morning po mga kabasura. Nandi, eh, ako po ay kakauwi lang po. Na pawid. Galing po ako sa William Bill three. So ito po yung mga nakuha ko ngayon. Dahil nakapag-unahan lang ako.
Kunin mo nga yung
Sa paralel lang. Ito mga idol. Papakita ko po. Wait lang. Ginagawa ni mama. Mga kabasura. Ayan po yung mga bakal na nakuha ko sa William Bill. Ano. Na, ano ni mama. Pinipili ni mama. May yero pa oh. Kamuti pa ako madali dyan. Ang tutok ko. Hmm. Kikita niyo po ba yan? Mama, kung may tatapon to ah. Kung may bebenta to ah. Pang ano to motor yan.
Kaya siguro may ari na ito galing sa motor.
Ngayon mo muna galawin yan.
Wala pa akong kinukuha, Kuya Epe, tinitignan ko.
Ayan yung bigay mo kay Ino.
Alito, pe.
Sino mo ginagawa ng pusa oh. Ayan, tinan mo. Tinan mo yung ginagawa niya mga idol oh.
Nakikiano din siya.
Nakikilulong yung pusa oh. Ayan, magaganda yung gamit na nakuha.
Uy, iPhone! Ay, hindi.
iPhone Pro Max.
Resibo lang pala. Resibo.
Ah.
Baka may charger pa.
Ayan, nakita nyo.
Neng! National Korea.
Ayan yung mga nakuha namin eh. Mga nakuha ko. Ayan.
Ito.
Yan yung mga sinaunang araw na
Sinaunang panahon.
ilaw.
Ah, okay.
Hindi ko kasi maasikaso ito. Sobrang pagod. Ayan muna silang mamili.
Can we fly? Uy, marami na ako ipipainting.
Basura.
Frame.
Pwede. Ayan o.
Ayun, maganda yung frame.
Ayan na nako. Wow. But ang display.
Anong tulong naman? Diyan lang sa baba, Tong. Sa baba lang. Dito lang sa baba, Tong. Ineng.
Wala na, wala na. Nalagay ko na.
Pinali mo ba?
Maganda sana yung mag, kaya lang sira na. Oh.
May palagay ng ano yan eh. Bulaklak. O nakikigulo yung pusa. Ayan po yung mga kabasura, yung mga nakuha ko. Sa ano yan?
Ay, nyari, magkakamiri ba tayo?
Patingin nga sa camera.
Ang mahiwagang isda. Ah.
Nalagyan ng battery yan.
Ah, hindi. Ito po ang mahiwagang isda.
Hindi.
Pag, para naman tayo nagdadasal eh.
Hindi. Ay. Sa mga ano.
May battery. Ninga.
Sobrang ulot ng pawis ko.
Alap. Uy! Money tree!
Tinapay.
Andiyan, kumain ka.
Lele.
Kain ka.
Wala ka na.
Dapat timpla mo ako kape pagkakain ka.
Hindi naman magkakape.
Dito siya nakalagay mga babasagin, no? Ito sa money tree.
Oo, patabi.
Tanda siguro.
Siguro, ano na napalit na.
Ayan, nakita niyo, binablog ko na.
Ang laki po ng mani. <laughs> Uy, ang cute naman ang mani!
Patingin, patingin, patingin.
Ang cute naman ang mani!
Patingin.
Eh.
Oo nga, ano, may bubuyog pa.
May insekto sa loob yung mani. Eh.
Pakita mo kay, ano, kay Jimmy pag umuwi. Galaw gatin mo muna. Ayun po yung bakal na nakuha ko. Nakipag-unahan pa ako dito, William Bill. Para lang makuha ko. Ayun, may butterfly din yung nakuha ko. Yung mga bulaklak na yun, bigay mo kay Ina, pagkatapuon niya.
Ano yan?
Kaya na kung may taas ko, pwede pang display yan eh. Ayan, sige, yan, tutok mo dyan, oh.
Parang hindi naman siya dito.
Tutok yan, kaya nga may, kaya nga may alambre.
Ayan. Ito pa isa mo. Ayan. Ito ang babaeng nilalagyan ng bulaklak. Ganyan. Dito.
Dito na dyan.
Kaya pala binigay ito akin, wala.
Ay, Diyos ko po, dami.
Ang cute naman ng isda. Saan ba ito nilalagay? Mga pan-display pala ito, Peng eh.
May wire din ako nakita eh, yung may taktakan eh. Ah, yun.
Uneng! Nakikigulo si Uning, oh. Gulong-gulo din siya eh.
Ano yan? Sabi niya.
Ano? Tingnan mo ako nasa loob. Kami kayamanan.
Ano naman nun?
Uy! Salamin. Wala na.
Wala na.
Pa, ito pa. Para, para mga papel eh.
Kalakal. Ayun na, nilalagyan ng picture yan. Sa likod.
Picture frame. Ay, bako ni Men yan. Yan.
Ano to, Astrid?
Hmm.
Bigay mo kay Getty Ashtray. Mga mahilig man. Wala kay Kapidel. Mahilig. May, ay, di na nga pa ni <laughs> Kapidel eh.
Hindi na eh.
Uneng, napakagulang mo na, Uneng.
Basura lang ito po.
Ayan ko ng mga kalakal. Benta mo na yung one point five na yun. Lagyan ng tuka.
Okay, wala na. Basura na.
Basura na. Ito na gagawin mo dito, bulaklak. Hindi mo nila kapalit.
Oo.
Mamigay mo na lang.
Hmm.
Ito atin, ito. Pan-display dun.
Oo. Oo.
Yan. So mga idol, tapos na po. Ako naman.
Neng.
Plastic na puti na yun. Ito. Ito. Paabot ng plastic na puti. Ito, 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 ito. Ito.
Saglit lang, Epeng.
Eh, nag naka-video ako eh. Eh, may daga pala dito. Ano ba to?
Oo.
Ito po yung nakuha ko sa basura. Ayan, una, una. Ngayon, dito ko ilalagay. Tinabog ko lang para isa-isa. So, nagpapasalamat po ako sa mga taga Williamville na hindi alam na naka, nagbablog ako yung mga nakukuha ko. Kaya pag sinabi ko daw, baka mamaya sabihin eh, sikat na ako eh. Parang ayoko. Ano ba nalagay ang pera oh?
Lagay mo yung mga ano, mga maliliit.
Eh, dito ko lalagay maliliit. Ayan oh. Ginagawa ko.
Neng.
Ito po yung
Neng ah. Pasok mo dyan, Neng.
bakal to, di ba? Ah, bakal. Ito pa, ito mga lalagay ng litrato. Ang tawag dito?
Halika dito.
Ang tawag dito?
Picture frame.
Picture paint. Yan, isa. Mga nakuha ko. Dalawa.
Lagi tatabi. Ito.
Kaya lang dandan baka mabasa. Diba? Tatlo. Yan.
Ito pa oh.
Apat. Kita niyan. Kunyari ako yung nakalagay. <laughs> Joke lang. At ito po yung pambutas pagka gusto mong mag-aral yung pambutas ito. Ting, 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 ting. Yan. Ito po yung nakuha kami. Tawag dito, Joy Ticket Hall Pan.
Tong. Tong, pasok.
Ito po yung ano, picture pin. Marami pa po iba, wait lang. Ayan yung mga picture na maliliit.
Ito. Ito, ilabas mo tsaka ito.
Ito, mamantag dito.
Okay na.
Ito, <laughs> ang ganda to. Oh.
Bago pa to.
Ayan! <laughs> Pumahay pala puta.
Labas mo to basura to. Ayan, lagay mo dyan.
Nakita ba kayong bubuyog dito?
Ito.
Ayan o. Hangin! Ayan o. Ayan.
Basahan to, maganda to basahan.
Lo.
Sa banyo.
Natanggal. Ano pala ito?
Oh.
Fish.
Ito yung nilalagay sa banyo niya. Oo.
Yun na.
Basahan to.
Ayan. Ano po dito likod?
Bakit? Neng, nilalagay to dyan sa tiles.
Mga video ko eh.
Ito pa. Yan.
Labas mo ito isa.
Pusa to. Alis yan.
Sa ilalim ng saksa, ito sa loob, sarado mo.
Tulong ano.
Walang ano, walang space.
Bakit?
Yung money book yan.
Ito yung pang-B P. Pang-B P yan. Mga idol, pang-B P.
Isabit mo na lang muna.
Tapos ito.
Ayun doon sa tambayan, sabi sa ilalim ng tambayan.
Yan, pang-B P. Ah, hindi ko alam kung yung buo pa ito mga to.
Magbebenta ka ng kalakal.
Ah, lalagyan dito ng battery.
Ibenta mo tong bakal mo. Kahit sa tanso lang.
Ito. Lata. Lalagyan ng ano, ballpen. Kasi malapit na pasukan. Ito po yung mga nakuha ko relo. Ayan. Mga kabasura.
Baklasin niyo muna to bago kayo magbenta.
Ito po yung basura. Ito po yung relo pa. Ayan, ayan. So mga idol, hindi natin alam kung buo to. Pwede natin pag pagawa o palagay ng battery. O papalitan. Hindi lang, baka mabata ka rin yung ano. Ito po yung ano. Ano ba to?
May santo siya. Baklasin niyo. Baklasin mo siya, tapos atong, tumulong ka.
Ito. Ma. Kung kailangan mo.
Necktie yan.
Ah.
Magagamit ni Atong yan.
Ah, pagka nagpakasal. Pag nagpakasal ba? Joke lang. <laughs> Ito po yung mga kotse na magaganda. Ayan o. Mga kotse, ayan o. Magaganda ng kotse, di ba? So, kagaya kanina nakita nyo naman, yung mga nakuha kong kalakal na pan-display. Papamigay natin yung kapitbahay ko. Ito po. Relo, oh. Mahilig po ba kayo dito relo? Ayan. Yan na po, gagawa na ng bahay.
Bahay na ano, tansya.
<laughs> Ito po yung pambipi, mga lodi. Ito po yung mga relo na nakuha ko. Ayan, oh, dami. Hindi, hindi ko alam kung buo to. Ito po yung mga tao sa Williamville, yung mga mayayaman doon na nagpapalit ng gamit. Ako na rin ang kumukuha. Ito nakakatapat, hindi, hindi ko natitiyempo. Eh, lang magaganda po yung gamit nila. Ayan, oh. Kita niyo ba yan? Palitin lang daw ng battery yan. Ayan. Ah, dapat meron po pala akong ibablog sa inyo. Yan. Yan. Cellphone na dirilo. Hindi ko sure kung buo to. Yan. So, mga idol, tatabi ko to.
Nakuha pa pala ako dito. Mukha na akong basura. O, Neng, daw po daw, Neng. Ay. To, abo. Rosario. Wallet siya. Yeah. Ang tinatawag na Rosario. Ah. Nawala yung box ko dun. Saan? Nawala yung box. Babla ko tayo yung nasa box na wala eh. Na, natangay na naman eh. Akala tayo yung nasa box doon. Ah.
Wala na.
Ayun o.
Wala na. Bakit hindi masyado na mahaba?
Masyado na umaba.
Labas na to, Tong.
Ito na. Tapos na.
Ito, pakilabas ng basura.
Mama, wala nang basura ngayon.
Ayan, nagpapasalamat po ako sa mga nagbigay ng kalakal.
Lagay mo sa ibabaw.
At ayan na po yung mga kalakal na nakuha ko. Ayan. Hindi po kasama yung galon na. Ayan o. Ibebenta na lang po yan dahil po sa pambili bigas.
Lagay mo muna sa bukid yung mga kalakal.
Sa pang araw-araw. Nagpapasalamat po ako sa mga nagbigay ng kalakal. Pero ito, hindi ko lang alam kung ano laman ito.
Bakit hindi mo pa buksan? Para kung basura maisama din eh.
Eh, ito kayo magbukas.
Dali lang nga, Tong.
Try. Tingnan natin yun. Ay, di ko ano laman.
Ano ba nangyari? Damit pala. Mga damit. Ah, mga punda.
Ayun, ang punda.
Mga pundya. Mga punda. <laughs> Mga punda.
Punda.
Mga damit.
O, sige. Magpapaalam na po ako hanggang sa muli. Hanggang dito na lang po tayo mga idol. So, next Thursday naman. Uh, abangan nyo po ang susunod na vlog ko. Ayan po yung mga, hindi ko alam kung ano yan.
Pasok mo lahat dun. Pasok mo lahat yan yan. Pasok.
Pato ko daw. Naututan na naman tayo. Mapuyin kayo man tubig. Kape. Kape muna po ako. Sige. Hanggang, hanggang dito na lang po yung vlog ko mga idol. Nagpapasalamat po ako sa mga sumusuporta, lalo na po sa mga vlog na mga nanonood ng video ko.
Dali nyo na sa bukid ang mga ano.
Lalo na po sa mga gustong
Ito muna nga, dali mo muna yung dalawang kahon. Ate, ito sa bukid ha. I-ayos.
magbigay sa akin ng kalakal, P M lang po ako sa aking Facebook page, o kaya Facebook Messenger, o kaya sa YouTube.
Ito, ito kama lang, saka yun.
Comment lang po kayo. Okay. Papasalamat po ako, lalo na po sa mga O F W na nagtatrabaho sa ibang bansa.
Wala namang ganun laman yan. Yan lang.
Lalo na po kay Tatay Ron.
Dadali mo lang ito mamaya.
Okay. Ganito lang po mga kabasura. Paalam, hanggang sa muli.